Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Wala nang mas may komportable pang takbuhan ng anak sa oras ng problema, kundi ang kanyang ina. Sila ang labis na nag-aruga at nagmahal sa ating mga anak nila. Kahit sariling buhay ay kayang ialay ng isang ina para sa kanilang mga anak. Kaya hindi natin lubos maisip kung bakit sa kabila ng matinding pagmamahal ng mga ina sa kanilang mga anak, ay may ilang mga anak pa na kayang saktan ang kanilang ina nang dahil sa labis na kalasingan at pangangailangan sa pera ay nagawa ng isang singkwenta y tres anyos na lalaki ang gawing bihag sa loob ng kanilang bahay ang sarili nitong ina sa Mandaluyong City. Namimilit ang lalaking ito na ibigay na ng kanyang ina ang kanyang mana. Ayon sa mga residente ng nasabing lugar, madalas raw nasaktan ng lalaki ang kanyang ina sa tuwing nalalasing ito. Hindi raw pinapalabas ng sospek ang kanyang ina habang patuloy ang paghingi nito sa kanya na ibigay na ang kanyang mana. Hawak-hawak pa nito ang isang baril na sa kalaunay na pag-alaman na isa lang palang laruan. Mabuti na lang at nagawa ng ina ng sospek na makalabas sa kanilang balkonahe sa itaas ng kanilang bahay para makahingi ng tulong, kung kaya't kaagad na nakatawag ng pulis ang barangay chairman. Inabot ng dalawang oras ang nangyaring hostage drama bago maaresto ang lasing na sospek. May hinaing ang sospek sa kanyang ina rason para magawa niyang gawing bihag ito.
Ang nanay, I love my mother. Kaya lang,
Sir, para po mas maintindihan lang po namin. So, nakainom po kayo and then may pinag-awayan po ba kayo ni ma'am?
wala kaming pinag-awayan. Until na pag pumunta kayo dun sa kusina namin, nandun lahat yung cellphone ko, tatlo.
Mhm.
Kaya lang, ang, ang mother ko kasi, for twenty-two years siya nag-Japan, ang gusto niya kasi bossy siya eh.
Mhm.
Yun ang ginagawa niya, bossy siya. Lahat ang gusto niya, ganun eh.
May nas Sir, kanino po yung baril? At saka matagal na po ba ito na possession niyo?
Ma'am,
Kanino po, sir?
act- <laughs> actually, yung baril na yun, hindi po talaga sa akin.
Kanino po, sir?
Ah, <laughs> alam mo,
Bakit po may bala po? Para saan po yung baril dapat?
ma'am, yung baril na yun, kay mother yun eh. Kay mother yun. Tsaka ma, hindi ko totoong baril yun, lighter yun.
Isinalaysay ng kapitan ng barangay kung ano ang nangyari at kung paano nila naaresto ang suspect.
So yung pulis po natin, uh, nakaresponde dito kasi yung nanay tumawag dito sa taas. Na accordingly, humingi ng tulong kasi nga hindi siya pinapalabas ng anak niya. So dumating po yung ating bantay bayan together with the police, kaya po natin na uh, na-contain yung area na to. Then uh, dumating na po ang SWAT natin. Uh, kaya ginawa natin, nakipag uh, negotiate tayo na sumuko siya.
Kaso ay ayaw niya. So luckily at yung kanyang tiyuhin, uh, nakipag-usap sa atin, binigay yung uh, layout ng bahay. So napag-aralan natin. Doon tayo nakakuha ng chance na kung paano siya pasukin, na deliberate yung pasok natin.
So binigla niyo yung pasok, sir, at ah, yung suspect ay ah, nagulat nung ah, pumasok na kayo.
Yes po, uh, deliberate po ang pasok natin kasi sa tulong nga po nitong tiyuhin niya, natumbok natin agad yung kanyang uh, location.
So walang negosasyon na nangyari, sir. Basta pinasok niyo na lang po yung suspect.
Yes po, yes po.
Oo. At ah, confirm ko lang, sir, ah, hostage drama, hostage taking po nangyari dito. Sariling nanay hostage ng anak.
Well, categorically, hostage taking. Kasi hindi niya pinapalabas eh.
Ah, kinulong sa kwarto at tinakot na sasaktan pag ah, lumabas.
Hmm. Opo, opo.
Sir, paki-describe naman po pagpasok ng pulisya doon sa loob. Ano po yung nadatnan? Kumusta po si nanay? And yung suspect natin, ano po, may sinabi ba siya? Ano po yung nadatnan natin?
Pagpasok po ng S W A T po natin doon, uh, nandun po yung suspect. Nagulat po siya. Yung nanay po niya nasa kwarto, parang binabantayan niya. So, hindi nga maka-, hindi makalabas yung nanay niya.
Mhm. Sir, meron daw element na kumbaga pananakit kasi nakainom daw yung ating suspect.
Mm.
Meron po bang tinamo na kahit ano yung victim tsaka syempre yung suspect din kung meron man?
Mm. Sa ngayon po, yung pong ating, uh, yung nanay niya, i-undergo po natin ng physical examination kung may tama po yung nanay niya. Pero apparently, parang uh, nanginginig siya nung uh, dumating kami doon.
Hmm. Sir, backgrounder po dun sa suspect bukod dun sa kanyang trabaho. Ah, kasi meron kami narinig na info na ganito daw yung ginagawa niya tuwing nakakainom siya, sinasaktan niya yung kanyang nanay. Pero is this the first time na ngayon eh may baril at saka nauwi sa hostage taking?
Uh, well, allegedly, sabi ng nanay niya, yun nga ang ginagawa sa kanya pag yung anak niya nakakainom.
Hmm. Ano pong ginagawa?
Hmm, sinasaktan yung nanay niya.
Kahit ganun na ang ginawa ng anak niya pero para sa isang ina ay nakikita niya pa rin ang kabaitan nito. Gusto mang bigyan ng leksyon sa kanyang ginawa pero malamang sa malamang ay hindi na niya siguro makakayang ipakulong pa ito.
Las- lasing siya, nagwawala, naaway ako. At hinihingan na ako ng mana, <laughs> mga ganon. Yun lang naman. Mabait yung anak ko na yan. Mabait yun. Mabait yun. Napakabait niya. Wala akong sasabi sa anak ko. Naglalaba yung mga damit ko. Naku, wala, mabait yun.
So parang tama po, po ba ako ng pagkakaintindi? Parang ano to, pinapatawad niyo na po ba siya? Or a- ano pong eksena, mag-file po ba kayo ng reklamo?
Hindi, gusto ko lang siyang, gusto ko lang siyang bigyan ng aral.
Pakukulong po ba siya? Hmm.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyento totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Hanggat hindi nasusolusyonan at naitatamang problema ng kanyang anak ay malaki pa rin ang posibilidad na muli naman siyang saktan nito. Ang nakakabahala ay baka sa susunod na pagkakataon ay hindi na siya marinig pa ng kanyang mga kapitbahay para tumulong o hindi naman kaya'y sisiguraduhin ng anak niya na hindi na nila malalaman pa. Parang isang pampasabog na naghihintay kung kailan puputok ang kanyang anak dahil tila may problema na ito sa pag-iisip bunga siguro ng matinding pag-iinom. Sana lang ay hindi na ulit yon mangyari sa kanya bilang ina na nagpalaki at nagbigay ng labis na pagmamahal sa anak niyang kaya pala siyang saktan para lang makuha ang hinihiling nitong mana. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.